Kahit si Lebron hindi alam, Dillon Brooks sa Lakers mga kapatid. Tignan mo nga naman ang pagkakataon, dating karibal at matinding kalaban pa ni King James ang tila mapapasakamay ngayon ng L A. Napataas ng kilay ang lahat sa dami nga daw ng manlalarong pwedeng makuha. E etong si Dillon pa yata ang magiging huling alas nila. Hindi naman din maikakaila na may ibubuga din talaga ang batang to. Natulungan nga po niya ng todo dati sila Ja Morant sa Memphis at naging all-defensive second team pa to. Pero yun nga lang at medyo kinapos sila. Kahit sa depensa, napakatinik din ni Dillon. Medyo maangas nga lang pero kahit sinong kupunan naman siguro din kakailanganin ng ganitong serbisyo. Ano? Paano ba naman kasi mga kapatid, meron pa nga pong bakanteng trade ang Lakers na pwedeng pwede nilang matandem sila LeBron James at Dillon Brooks. Kung atin nga pong titignan eh, wala pa nga pong kinukuhang free agent kahit isa man lang ang L A ngayong summer matapos nilang i-drop sila Dalton at Bronny. Hindi naman nga po lingid sa kaalaman ng lahat na kahit sa gusto o hindi pa man ng lahat, ay matatapos na nga rin po ang karera ni Lolo Bron. Si A D na nga lamang po ang matitira pag nagkataon. Kaya bago pa man mawala si Lolo ay kailangang makakuha na agad ang Lakers ng pamalit bago mahuli ang lahat. Saktong-sakto ang maangas na si Dillon mga kapatid dahil merong trade sa market ngayon na involved itong si Dillon Brooks. Malamang eto nga po ang hinahanap rin ng L A dahil napakatinik nga din po sa depensa ni Dillon. Ano, tila missing piece to ng Purple and Gold sa paghangad nilang makuha ang titulo bago man lang magretiro si Lolo Bron. Medyo malaki rin ang malalaga sa L A, makukuha ng Houston sila Rui Hachimura, Gabe Vincent, twenty twenty-eight first round pick swap at twenty thirty second round pick para lang nga makuha si Dillon Brooks. Walang dudang defensive capability ang maiaambag ni Dillon kila LeBron sa L A. Kilala nga po siya na sobrang higpit sa depensa kahit si Curry merong pagkakataon na hindi makalusot dito. Kaya marami nga pong inis din talaga sa mamang to. twelve point seven points, three point four rebounds at point nine steals lang naman ang kinamada nito last season para sa Houston. Hindi nga lamang din po sa depensa. Nakita rin ng lahat na kung kinakailangan ay maaasahan din si Brooks sa opensa. Kagaya na nga lamang din ang pumukol to ng thirty-seven big points kontra sa Trail Blazers noong twenty twenty-one. Malamang maraming tututol dito na fans ng L A pero tignan na lang din nila kung ano ang kayang magawa ni Dillon. Ano? Samantala, eto na ang hinihintay ni Curry. Kuha rin sa wakas. Dito na nga po magkakatalo mga kapatid dahil tila mapapasakamay na nga po ngayon ng Dubs ang manlalarong to. Ilang buwan na nga din pong hinihintay ng lahat kung si Lauri Markkanen ang pinaka-target talaga ng Warriors. Sa kasamaang palad nga po, napakaraming player ang pwedeng malagas kaya nagdadalawang isip rin ang pamunuan. Malaki ang hinihingi ng Jazz, hindi nga po kakayanin niya ng Golden State.
Lalo pat mapapasama ang mga batang rising star nila katulad nila Kuminga at sangkatutak na first round pick. Ito rin malamang ang hinihintay ni Curry mga kapatid. Biruin mo ba namang hindi nga po magsasign ng bagong contract extension si Markkanen sa Jazz? Eligible nga po sa max contract si Lauri at expected nga po na bibigyan rin siya ng Utah, pero kung yan ay kung interesado din siya. Flexible nga po ang natitirang kontrata niyang seventeen million U S dollar. Kaya sa makatuwid mga kapatid, napakadali lang makuha si Markkanen ng Golden State Warriors. Di nga lamang po si Curry ang magbubunyi niyan mga kapatid, ano? Isang buwan na nga din pong kinukumbinsi ng Warriors ang Utah para lang makuha si Markkanen. Pero tila parang ayaw din talagang bitawan ng Jazz dahil sa napakalaki ng hinihiling nila. Nasa kamay nga po ni Markkanen ang future niya. Kaya kung gugustuhin niyang makasungkit ng titulo, eh mas magandang dito nga po sa Warriors siya lumipat bakod, di ba? Malamang sa malamang nga po na talagang hindi niya malalasap yan sa Jazz, kagaya ng pwedeng makuha niya kung sila Curry ang pipiliin niya.